Paano nga ba yung pag-worship natin, ano? Pagdating sa Biblia, ibase natin sa Biblia, ano-ano ba yung nabanggit na paraan ng pag-worship sa Diyos?
Ayan, napakagandang tanong, Miss Cheryl. Unang beses nating makikita ang pag-worship sa Diyos doon sa ginawang pag-alay ni Cain tsaka ni Abel. No, yung so worship na yon ay offering to God. Nagbibigay sila ng kung ano yung kanilang best, binibigay nila sa Diyos. Pero eventually, nung time ni Moses, na-establish yung law. At doon sinabi kung paano i-worship si God, kung paano makikitungo kay God. So sa katapusan ng Exodus, makikita mo, in-establish na yung tabernacle. Doon pinakita, ito yung mga steps kung paano mag-a-approach sa holy presence ni God. So may established na proseso yan kapag binasa natin ang Old Testament. And as the culture progresses, syempre, maraming nagbago doon. Nadagdagan ng pag-awit, nadagdagan ng pagdarasal o ng fasting, pag-aayuno. And then, yun na, nung nabuo na yung templo, dun na sila nag-worship. So, naging requirement yon. Ang worship, dun lang pwede sa Jerusalem, yung Temple of God. Throughout the process, malinaw po ang Panginoon na hindi lang sa akto ng worship siya tumitingin. Pero more importantly, saan siya nakatingin? God looks at the heart. Yun po yung matibay na standard. Sa puso mo ba, wini-worship mo si God? Siya ba ang dinadakila mo? Siya lang ba ang Diyos mo? So palaging loyalty ng puso natin yung tinitignan ni Lord.
So, puso, yung pureness. Yung pureness kung gaano mo kagusto na marinig o i-worship nga siya. Pero kasi, nag-iiba na, no? Nag-iba na yung mundo. Kanina nabanggit ko, mula sa dating face-to-face na pag-worship, sabi ko nga, depende sa inyong relihiyon, kung kayo'y Catholic, sa pagsisimba, tayo sa pagsa-service na pinupuntahan natin, iba't iba. Paano tayo umabot sa virtual? Kailan ba talaga, I don't know if you're able to monitor it, pero kailan tayo nagsimula virtually na para mas malawak ang maabot?
Ito masusukat natin yan at the rise of the digital realm, no? Yung social media, yung ating mga ginagawa na dati pa siguro the year 2007 pa lang, ano na eh, common na yun eh, di ba? Na talagang nagkakaroon tayo ng mga events. Ayan. So ang isang aspect na nangyari po doon is yung freedom ng tao to worship God in a place most conducive to the act. Ibig sabihin, umangat yung kagustuhan natin na ang worship natin dapat nangyayari kung saan ako pinakakomportable. Dati sa physical na simbahan yon, tapos dahil sa pandemic, sa lockdown, nag-adjust din yan at nakita natin, lalong-lalo na nung pandemic, di ba, na we can do church in our own home, in the safety of our own home. Pero yung isa pang reason kung bakit tayo umabot dito sa puntong to is because all around the globe, Nakakalat po ang mga Pilipino. At syempre, very important sa Pilipino ang religion nila, yung kanilang practice of faith. Kaya minsan kahit sila lumipat sa ibang bansa, gusto pa rin nila yung fellowship dun sa kanilang church, dun sa kanilang totoong tahanan. Kaya yung digital space po yung naging avenue para hindi sila dumisconnect. Nakakakonekta pa rin sila sa kanilang mga home churches, nakakakinig pa rin sila ng mga services o mga masses nila kasi at home pa rin kahit malayo. Yun yung nangyari, feeling ko. Kaya maraming nagbago dito sa worship at naabot nga natin tong worship in the digital world.
Okay. So dahil ganito ang sitwasyon natin ngayon, iba syempre yung nasusulat sa Biblia, okay lang na mag-virtual o digital worshiping base sa katuruan pa rin ng Panginoon.
Okay naman, pero syempre kasi pag binasa natin, Miss Cheryl, ang Bible, di ba? Wala namang computer doon, walang social media o internet doon, di ba?
Oo.
Pero paano natin to nalalaman? Kami po, dito kunyari sa church namin, nag-grow pa yung aming social media, yung aming reach sa mga tao, at marami kaming nape-place sa mga small groups kahit na lockdown at nagfa-function yung aming services digitally. So meron pa ring personal connection na nangyayari. Yung standard kung okay lang ba yon sa Panginoon, again, ibabalik natin siya dun sa hinahanap ni Lord. Ano bang hinahanap ni Lord? Yung pusong totoo ang pag-worship sa Kanya. Yung pusong totoo ang pagtingin sa Kanya at pagpapahalaga sa Kanya.
So, paano yung personal connection kung virtual, halimbawa, magkaroon ng fellowship? Ako, may I just share, ano, mga kapatid, nagsimula lamang po akong umattend ng Bible study nung nakilala ko ito pong CCF. Nung una, parang, naku, hindi para sa akin to. Ganun ako <laughs> lagi. Nagdadasal naman ako kay Lord eh. 'Di ba? Bago ako matulog, bago magising, kinakausap ko naman siya eh. Okay na yun. Sabi ko ganon. Pero nung nahikayat ako nila Miss Mirna, hi Miss Mirna Lagaya, ang ng MX3 po, ano, hindi pa rin ako kadalasan, ano, parang okay lang yan. Sige, tsaka ako na itatry yung Bible study. But then come this pandemic, nakabuo kami ng isang maliit, small group ang tawag namin. Ngayon, not so, ngayon ang group namin na, group name, not so small group, kasi <laughs> nasa 20 na rin kami. Nung una kasi 6 lang kami, 8.
But unlike sa before kasi ako nag-Bible study, of course I go to Mass. I still hear Mass, especially when it's Father Orbos. Ano, but iba yung connection, iba yung paghimay, iba yung pakikinig ko rin doon sa virtually because I have my own space. I go to my room, no one else is with me, no? Nakakapag one-on-one ako, mas naa-absorb ko yung pananalita, na yung mga salita ng Panginoon. So para sa akin, it doesn't matter kung nasaan ka, pero sabi nga, yun sinasabi sa Bible, na yung pureness mo, how do you want to worship Him? So, itong ano, accepted na talaga. I'm sure karamihan sa relihiyon, ano, ay ginagawa na po itong virtual worshiping.
Totoo yan. Actually, sa ibang bansa pa nga, minsan virtual na rin yung kanilang mga nagtuturo. Although, syempre, iba pa rin yon. Iba pa rin yung totoong tao yung nagtuturo sa iyo. And eventually, nung lumuwag yung lockdown, binuksan naman natin ang pintuan ng simbahan at bumalik naman tayo sa physical worship. Although, hindi na natin tinatanggal yung aspeto ng digital kasi meron ka talagang nare-reach na mga tao na hindi kayang pumunta sa physical na simbahan dahil sa layo o dahil sa limitasyon ng kanilang family siguro. Pero nasuserve mo pa rin sila na paglilingkuran at nalalapit mo sila sa Panginoon.
Nasa sa inyo po yan. Iba rin yung may physically nakakasama mo, nakakasalamuha mo eh. Pero it's good na may option. Pwede niyong pag-mix, kunwari, during, kasi yung Bible, like us, our Bible study is every day, and then you worship on a Saturday. I mean, depende po yan sa inyo. Ang mahalaga nga ay talagang naa-absorb nyo at nandoon yung pagkilala nyo po sa Panginoon. Pero may mga downside din ba, Brother Paul, na pwedeng maging problema po pag virtual worship?
Meron yan. Miss Cheryl, ang unang-una na dyan, eh, kapag virtual ang worship, ang tao iniisip, I can multitask.
Ah!
Kapag patay ang video ko, di ba?
<laughs> Oo.
<laughs> So hindi halata eh. Parang kala mo, nagpa-participate. Pero kapag hindi siya magsasalita, papatay ang video, manonood ng Korean novela, kakain dito. So yun yung isang challenge na hindi mo pwede namang isisi sa lahat ng tao. Eventually, it really boils down to the heart of the person eh. Ikaw ba ay nagve-virtual worship to worship? Or ikaw ba ay nagve-virtual worship to just show up, magpapakita ka lang?
Oo. Masabi lang na, uy, umattend ako ha, nag-ano ko. Oo, umattend ako ng service or nag-ano ko ha, nag-Bible study ako, pero mag-off cam lang ako.
Oo, di ba? <laughs> <laughs> Oo, isa pang challenge dyan is yung issue online.
May mga
Tandaan po natin ito, mga kapatid, ha. Pag online, social media o kahit ano pa man, ang pinaka-challenge mo is yung katotohanan. Totoong tao ba yung nakikipag-interact sa'yo? Totoong siya ba yung pinapakita niya? Because every one of us, actually, maging honest na tayong lahat, online, may profile tayong medyo iba sa totoong buhay natin. Minsan may mas matapang sa online, minsan naman may mas mabait sa online, di ba? So, yun din yung isang challenge when it comes to virtual worship. The church actually caters to a different personality. And in fact, a different personality compared to a personal, o di ba yung live personality ng taong yun.
Mhm. Iba-iba talaga, hindi mo matatansya. But katulad nga po ng sinabi ni Brother Paul, both are okay. Doon sabi mo nga, may mas matapang, minsan mas may tikom ang bibig. Meron akong mga friends, mas open sila pag sharing na doon sa pag hinihimay na natin yung mga Bible verses and sharing. Pero pag nakita mo na ng personal, tahimik, talagang hindi ako magsasalita. I don't wanna share anything. Yung gano'n. Pero pag nahihikayat, minsan naman yung iba, tahimik lang, dead ma, parang hindi na-absorb masyado, papasok sa kabila, lalabas sa kabilang tenga yung mga pinag-uusapan ninyo. So nasa sayo, nasa inyo po yan. Oh, sa ating pagbabalik, ayan, simula pa lamang po yan, we're ng ating warm up pa lamang po natin yan. Kung kayo po ay may gustong i-share sa amin ni Brother Paul, ano nga po ba sa inyo ang mas gusto nyo? Online or face-to-face na pag-worship po sa Panginoon? Share nyo nga po sa amin, mga kapatid.